Hello, hello mga happy katindera! Kahit maulan, magpapadeliver pa rin tayo ng ating mga soft drinks and mga alak. Ayan. So, magbabayad na tayo kay Kuya Tony. So, nandyan na kasi yung ating mga delivers. Kaya kalkal-kalkal muna tayo sa ating mga kung saan saang nakatago mga pera. Ayan. So, mabuti na lang may nakalkal pa ako. <laughs> Dahil hinihiwalay ko kasi yung mga ano ba, budget natin for groceries, for ayan, mga deliveries, mga bayad sa ahente. Ayan, hinihiwalay ko siya kung magkano lang yung aking yung ating ilalabas, no, for that day. Ayan. So, sineseparate ko. May savings ako na nakatago for in case yung emergency na magkulang ako ng ganyan na mga babayaran. Pero, yung sa daily natin na mga bayarin, na mga bilihin, ayan. So, hina-, hinahanda ko na siya. Kaya, meron tayo mga nakatago, may mga nakaseparate para alam natin kung magkano yung ating, um, expenses that day. Ayan. So, pati mga coins nga yan, binayad ko na kay Kuya Tony. Para hindi tayo matambakan ng mga coins, ng mga barya. Kasi ang hirap naman talaga i-dispose yan. So, minsan nakikiusap pa ako kung barya pwede ibayad. Yan. No? So, habang nandyan yung mga debote natin is may mga nagbibilihan din, no? Kaya, yan. Hindi lang doble ang ating mga ginagawa. Hindi lang din triple. <laughs> Basta kakayanin ng ating katawan, no? So, yon yung ating today's vlog.
Lamig na natin. Isang kalahati. Ngayon yung ano. Isang kalahati lang.
Sige, opo, opo. San Mig Light?
No, dalawang kininginit na oh. Yellow, yellow. Yellow, yellow, yellow. Dalawang may candy tayo.
Opo. So, dyan tinatambak ni Kuya Tony ang aking mga delivers. So, paano natin siya ipapasok dito na napakasikip? Ayan. So, watch me! Kung paano ko ipinapasok yan. So, binayaran natin. Ayan, price update muna tayo, guys. Ayan. So, ah, siyam na R H B yung aking In order way. Kaya kukwentahin natin na five eight oh five divide nine. So, lumalabas guys is six forty-five na. So, meron ako dat, meron ako ditong, ito yung presyuhan dati eh. Ayan o. So, papalitan na natin yan. No? So, five ninety naging six forty-five. Sabi niya kasi five ninety. Ay, five ninety-two kasi eh. Plus sixty daw ang dagdag. six fifty-two naman. six fifty-two. five eight oh five divide nine. So, six forty-five. Ala, wala palang R H Mall, oh. Wala siyang available. So, ang Coke B, ganun pa rin. two eighty-five, four two eight, divide uh, twelve, six, eighteen. Kasi isa't kalahati eh. Ayan. So, ito yung puhunan natin ng Coke. So, thirty pesos yung aking ano, bentahan ng Coke Big. Ayan. Royal Big. Wala rin silang Sprite Big. Royal na maliit. Ayan, one ninety. Ayan. So, sabi niya, yung San Mig Light niya kasi is nine hundred ninety. So, plus sixty daw yan. nine ninety plus sixty. So, one thousand fifty na po ang ano, San Mig Light. So, one thousand fifty divide twenty-four. So, forty-four. So, magiging bentahan na nun is fifty-five. Pini-fifty-five ko siya. Kahit twenty percent natin, o, fifty-two fifty. Plus yung bote kasi, ang may deposit din kasi ang bote guys, two pesos kay Kuya Tony. Hmm. Kaya fifty-five pesos ang ating bentahan. Ito naman is eight hundred ninety na to. eight ninety plus sixty. So, nine fifty yung San Mig Apple. I-divide natin sa twenty-four. So, forty pesos plus twenty percent. Ayan. So, fifty pesos na rin ang bentahan ng San Mig Apple. Ayan. So, sa mga soft drinks, wala naman. So, ito rin yung pre-, um, kuha ko ng mga Alfonso. So, dati may nakukuha na akong three forty-five ngayon. Meron na akong kinukuha na mas mababa. three one ninety. Tapos yung M P Litro, one thousand nine hundred ninety-eight. Um, hindi ko alam kung ano na yan eh. Alam ko, may, ano, magkano na ba presyuhan ng ano, one thousand, Kalimutan ko na. Basta one one ninety-eight divide twelve. Ayan. one sixty-seven, mataas yung kuha ko neto. Pero yung M P Lights kasi guys is bumibili na ako nito sa ano eh, Pure Gold. Para dagdag points din. Ayan, Coke mismo. Tumaas na to, di ba? Yung one ninety-five dati to eh. Ang Coke mismo ngayon, ay tama, one ninety-five din yata. Tama nga. <laughs> Diba, naano na ako sa presyo. Yung gin, ayan. Kung dati-dati nakuha ko siya one four eighty-two, ngayon meron ako nakukuha ng one four sixty-four. Ayan. Pero kumukuha rin ako nito kay Pure Gold. Tapos meron din kay Jack Shine. Yung Mojito, ito, one four seventy, yung seven hundred liters. And then Mojito one liter, one nine fifty-eight. So, yan yung nakukuha ng kong mga ano, presyo na nakukuha ng kong ng mga alak. Ayan. Alak at soft drinks. Yan. So, tayo na nating ipasok. So, naglinis na ako kagabi, no? Malinis na yan, yung, yung mga surok-surukan na yan. Inisprayan ko na rin para hindi na mamahayan ng mga inse-insekto kung saan-saan. So, ito mga Coke na yan, one and one half kasi yung aking din, pinadeliver na Coke. Mas malakas kasi sa Coke eh, oh. Hmm, naging tambakan na naman siya. Oh. Ayusin na muna natin. So, nagkakape muna ako. Kasi parang hindi na kukumpleto ang aking energy pag walang kape. Yan. So, umpisa na natin yung pagpasok ng mga debote nating in-order kay Kuya Tony. So, hinihintay ko lang si Habi para ipasok niya yung mga case-case ng mga Red Horse kasi medyo, ayun yung mabigat eh. Pero kapag wala siya, kayang-kaya ko naman yan. Yun nga lang, uh, ingat-ingat na lang din tayo kasi talaga nananakit na yun o nakakaramdam na tayo ng pananakit ng ating balakang. Baka lumayo na yung, iwanan tayo ng balakang natin na mahati tayo sa dalawa. <laughs> Bigla na lang tayo, tayo layasan ng balakang natin, no? Kasi inaabuso natin na magbuhat-buhat ng mabibigat. Ayan. Eh tayo pa man, eh tayo eh merong scoliosis. Ayan, meron tayong scoliosis. Pero ganun pa man, kahit meron tayong scoliosis is binabaliwala lang na lang natin, no? Para makatapos lang tayo na magawain natin dito sa ating tindahan. Ayan. So, yung mga Red Horse na yan, ipapasok yan.
Tapos yung iba kasi, kaya siyam yung aking in-order kasi yung dalawang case dun is ipapasok natin sa ref. Para mayroon pa tayong stock na seven. Ayan, yung seven na stock natin yun. Kasi nakita nyo naman walang laman masyado yung ating uh, ref. No? Yan, wala lang ano, walang R H na small tsaka Sprite big. Yun. Royal meron eh, di ba? Yun. Ayun yung kulang sa akin. Tapos, yun nga. Uh, meron naman na akong ano yan sa inyo. Nag-vlog na ako nito tungkol sa mga bote-bote natin. Tsaka kung paano ko siya inaayos. Tapos gusto ko yung ako yung nag-aayos. Wala lang. Parang nag-enjoy ako mag-ayos ng bote-bote. <laughs> Nag-enjoy ako yung magpares-pares kung ano yung Coke, Coke, Sprite, uh, Royal, taga, yung tigi-isang case talaga. No, ayan na si Habi. Uh, inaalis-alis ko muna yung ating paglalagyan ng mga Red Horse, Red Horse. Ayan. So, mabuti na lang malakas si Habi. Malakas! Char. <laughs> Malakas kumain. <laughs> Malakas kumain. Sabi ko nga nananaba na siya eh. Mabigat na siya makipagbanatan sa akin. Char. <laughs> Nabibigatan na. Sarap daw kasi ako magluto. Oh, di ba? Yung pagluluto ko daw yung sisihin ko. Ayan. So, sabi ko sa kanya, ako na yung mga soft drinks kasi kaya ko naman na yan. Ayoko rin naman siya mahirapan na magbuhat ng tigi-isang case na yan. At di rin naman kasi taga-kakasya yan dito. Iaangat niya pa yung mga bawat case. So, ang ginagawa ko, kinukuha ko yung mahiwaga kong balde, mahiwagang balde na maliit. So, mamaya papakita ko sa inyo yun. Yun yung binibitbit ko and then nilalagay ko ng kalakalahati para hindi ganun ka bigat. Ayan. Basta yung mga Red Horse lang, eh, medyo mabigat kasi talaga yan. Kaya minsan nagpapatulong talaga ako sa kanya. Pero kapag wala siya, busy siya, carry ko yan. <laughs> Pag nandyan siya, hindi ko siya, hindi ko kaya. So, kunin na natin si mahiwagang balde natin. Ayan. So, binibit-bit-bit-bit ko siya ng ganyan. Ayan. Kaya yung gusto ko pa magkaroon pa ng isang anak. Kasi isang anak lang meron ako guys, kami. Gusto ko man ng isa pa para dalawa. Kaso talaga yung kung ganyan lagi ang gagawin mo, hindi talaga po pwede. No? Sa edad ko parang ayoko na rin. Kasi talagang medyo nangihina, may panghihina na ako nararamdaman. So tinitiis-tiis na lang natin and then more on vitamins na lang talaga. And then, ayun, uh, stretching talaga. Ayun ang ano, makakatulong talaga sa pangangatawan natin, lalo na tayong mga tindera. No, yung stretching, stretch natin yung ating mga buto-buto, yan, exercise, ganyan. So, kaya hindi na rin ako, gusto, gustuhin ko man, siguro kung wala akong tindahan, baka nakatatlo pa kami. <laughs> Nakatatlo. Pero nung nagkatindahan na talaga kami, is nagpaplano pero hindi natutuloy lagi. Kasi nga na, kung mabubuntis nga ako is, wala, malilimit yung ating gagawin, 'di ba? Baka hindi ko rin kayanin. Siyempre, nakakapanghinayang yung, ah, yung tindahan mo ang lakas-lakas na, tapos, pero sa pagbubuntis mo, kailangan mo maghinay-hinay, 'di ba? Para nakakapanghinayang. So, ewan natin, hindi natin alam. Hanggang plano-plano na lang. Puro plano lang kami ni Hubby. Ayan. So, parang okay na rin naman na ako. Pero mas, masaya sana kung ano talaga, may baby boy. Baka yung baby boy ko kasi, ano eh, ah, mas malambing daw ang mga lalaki eh, na anak. Yun daw ang sabi ah. Kaysa sa babae. Yung anak ko kasing babae, ano eh, parang inaaway ko yung sarili ko. <laughs> Inaaway yung sarili. <laughs> Ganon. Kung maldita ako, mas maldita yata yun. Ayan. Isnabera, ah, ano, basta. Pero kung sakali nga may, ano, magkaroon ako ng isa pang anak, gusto ko lalaki na nga. Pero baka malabo na rin. Yun. Yun. Kaya nag-iisa lang yung aking anak, guys. Dahil sa ating trabaho bilang tindera. Masakit man sa amin na isa lang yung aming anak. So, yun eh. Diba? Na, na ano ka na dito, napako ka na sa tindahan. Kasi ito yung nagbibigay sa atin ng income, diba? For lifetime na ka din kasi ito. Yan. Kaya nakakapanghinayang kung ano, ah, mabitawan agad-agad dahil sa kondisyon na pagbubuntis, no? Dapat nga may plano nga kami ngayong twenty twenty-four eh. January, sabi ko. Eh, nagkaroon naman ng mga issue-issue, nagkaroon ng problema. So, na-delay, na ano, nawala sa plano. Tapos sabi ko, this ano naman, May, May yata or June, biglang nagkaroon din ng another problem. So, hindi na naman. So, nung nakaraan nito lang, sabi ko September, gawa tayo. Pero yung naiisip pa na, <laughs> naiisip na namin, parang wag na lang. <laughs> Hindi na lang. So, Bahala na si God. Si God ang bahala. No? Yan. Kaya hindi tayo agad-agad pwedeng magbuntis. Marami nagre-request na isa pa, isa pa, isa pa kasi hindi nga daw maganda ang or hindi masaya pag isa lang yung anak, ganyan. Siyempre, uh, tayo mga parents is mawawala tayo sa mundo tapos nag-iisa lang yung ating anak sa mundo. Diba? Masakit din naman sa amin. Yun nga lang kasi for sake of ano na lang din, health, diba? Baka hindi na rin kayanin kasi mahirap talaga akong, hindi naman ako sa masaya magbuntis. Okay naman ako magbuntis. Ang nga sa akin, ang masakit is ayoko yung labor. Kasi yung labor kasi talaga doon ako nadadali. Parang doon akong ayoko na maranasan. Ako yata yung babae na sinabi ko na ayoko na, talaga tinigil ko na. Kasi ngayon naranasan ko pagli-labor, masakit sobra. Kasi nga dahil nga sa scoliosis ko, syempre balakang yan eh. So, nanunuot sa ating ano, spinal. So, gusto ko nang ipahiwa yung tiyan ko nun. Yun nga lang, talagang nag-pray ako na nag-pray na nag-pray. Hindi kinakausap namin yung baby ko sa tiyan. Ayun, naging successful naman. Sabi nga nila, ang galing ko nga raw umire, umire. Maano daw, maayos daw ako umire. Kaya bilog na bilog yung ulo ng anak ko. Kaya bagay na bagay sa kanya yung ano eh, yung kalbo dati. Yung baby siya, pinakalbo ko siya. Bagay na bagay sa kanya kasi bilog na bilog na yung ulo niya. Ayan, ang cute-cute niyang tignan. Diba? So yun, ang kung bakit nag-iisa na lang talaga yung aking anak dahil sa ganyang gawain natin bilang mga tindera. No? Pag nasa tindahan ka na kasi, buong araw na yan, dyan ka na eh. Etong tindahan pa naman na to is, hindi ka pwede talagang yung sasaglit ka lang. Naku po, mayat maya talaga, hindi ka pa talaga pwedeng umalis dito sa harap ng tindahan dahil nga, ito yung ano eh, um, <coughs> talagang dinadagsa ng mga mamimili. <coughs> Piniplema pa ako.
So, ayan guys, ang ating mga niligpit, o diba, malinis na ulit. Maayos na ulit. Ayan. So, nag-refill-refill na tayo. Ay, nakabukas oh. Nag-refill-refill na tayo. Ayan. Yung ibang soft drinks, ayan. So, mamaya ibababa natin yan.
Quatro hindi?
Yung?
Sixty.
Ah, coffee stick na ako. Ay, stupid. <laughs>
Bakit?
Ah, kwatro.
Mamaya. Quatro na.
Ah. Yan. So, napaka-importante sa akin si maliit na timba. Ayan. So, ganun akong magpasok na aking mga debote. Ayan na sila. So, hindi muna ako nagpaano ng mga cobra kasi medyo madami-dami pa. At ano, slow moving ang cobra natin. So, ayan yung mga case na wala nang laman. So, maluwag na ulit, malinis na. Ayan. Yung mga kalat, ibalik ulit natin sa dati. Yung mga plastic-plastic kasi yan ng mga itlog, o kaya mga batang nauutusan. Alam nyo na.